Hello eighteens at mga ka-showbiz, ang topic natin ngayon ay tungkol sa sinabi ng B G Y O na hindi sila parte ng P-pop Rise o sinabi nilang, para na rin sinabi nilang hindi sila parte ng O P M. Hello eighteens at mga ka-showbiz, welcome back again to my channel. Andito pa rin tayo sa mainit na diskusyon at usapin tungkol sa mga binitawang salita at mga sagot ng B G Y O sa kanilang interview with Laurenti Dyogi. Disclaimer lamang po, itong vlog na to ay segment ko po sa komento, suggestion, opinion. Kaya naman hindi pa tayo tapos sa interview at sagot ng B G Y O sa kanilang interview. Kasi first time po ako nakarinig na may isang grupo na singer na feel ko parang nagtampo sila kasi sa sagot nila doon meron silang sinabi na naramdaman nila na hindi sila parte o bahagi ng P-pop artist. Parang sinabi na rin nila na hindi sila bahagi ng O P M. Diba? First time ko pong narinig yan. Dapat wag tayong magtampo. Tampo po yun eh. Tampo factor po yun. Tampo effect po yung sinabi nila na pakiramdam nila hindi sila parte ng O P M or P-pop Rise. Bilang isang singer or isang artista, dapat wala kayong tampo sa industriya kasi buhay nyo ang sinugal nyo para pumasok sa ganong klaseng larangan, ang pag-aawit o pag-aartista. At huwag kayong magtampo sa mga fans, sa industriya dahil uh, nagkapera kayo, kumikita kayo. Wala silang kasalanan kung hindi kayo nag-click o kulang kayo ng uh, effort para sumikat palalo. Sikat kayo pero may iba't ibang klaseng kasikatan. Kumbaga, well-known lang kayo, kilala kayo as singer, as B G Y O. Pero dapat huwag niyo sabihin na pakiramdam niyo hindi kayo bahagi ng P-pop Rise. Kasi parang sinabi niyo hindi kayo bahagi ng music industry ng Pilipinas or O P M. Other than that, kumikita kayo kahit hindi kayo masyadong sikat. Kumikita kayo at nakatulong kayo sa pamilya nyo. At of course, natupad ang pangarap nyo at yung talent nyo na i-share sa buong mundo. Yun lang yun. Yun ang punto. Kasi ako, personally, showbiz fanatic ako. Halos lahat alam ko ang mga artista at mga singer. Kaya first time kong narinig ang isang grupo ng singer na sinabi nilang uh, hindi sila parte. Parang mayroon silang sinisi sa kanilang hindi masyadong pagsikat. Parang mayroon silang hinihila na tao o mga tao. Which is hindi naman maganda yon. Kasi yun nga, Nailabas nyo ang talent nyo sa industriya, kumikita kayo, tama na yun. At saka sabi nga nila, pag sumikat ka sa larangan na yun, swerte mo, bonus yun. Kaya nga so blessed at lucky ang S B nineteen dahil sumikat sila, dahil meron silang originality, meron silang kanya-kanyang craft na nilabas at very talented sila ha. Meron silang fashion statement, mga fashionista at super humble sa mga sagot nila, mga personality nila sa mga interview, which is nakaka-admired at nakaka-inspired sa mga Pilipino.